Magandang umaga mga ka-agri! Welcome sa isa na namang episode ng Agri Nihan, Bayanihan sa Agrikultura. Ngayon papakita po namin sa inyo yung ginagawa namin trellis para sa ating ampalaya at sa sitaw. Isang tunnel type tsaka I-type na trellis para sa ginagawa nating Micro Bayanihan Farm. Coming up! What's up mga ka-agri? Welcome to Agri Nihan Channel. Nandito kami para magbigay sa inyo ng mga simplified farming methods. Para sa mga farming tips, solutions, and ideas, mag-subscribe lang po kayo sa aming channel. I-click nyo po yung bell para lagi kayo updated sa mga bagong videos na aming ilalabas. Bago po namin ipakita sa inyo yung design namin ng trellis, papakita muna namin sa inyo yung update sa mga pinunla po natin last week. So ito yung mga pechay, talong, kamatis, tsaka yung okra. So malalaki na po sila. Kung makikita nyo po, hindi sila leggy. Kasi ang ginawa po namin dito, nilagay namin siya sa lugar po na naiinitan. Kaya makita nyo po matitibay yung mga stem ng mga punla. Sa mga bago pa lang po nakapanood ng episode na to, gumagawa po tayo ng isang Micro Bayanihan Farm kung saan ibibigay po natin to sa isang community. Community po ng mga mangingisda para magkaroon po sila ng alternative livelihood kung hindi po sila nakakapaglaot dahil po sa masamang panahon tsaka sa maliwanag na buwan. May papakita po kami na ilang seedlings na kulay dilaw yung dahon. Yan po yung talong. Yung iba kulay green, yung iba dilaw. So isang palatandaan po kaya naging dilaw yung dahon, malalim po yung pagkakapunla. Nahirapan po yung seeds na lumabas doon sa lupa. Yung rule of thumb po ng pagpupunla, dapat times two lang po ng buto yung lalim na ginagawa natin sa pagpupunla. Pag malalim po kasi yung pagkakapunla, mahirapan silang lumabas. Sa ilalim pa lang minsan lumalabas na po yung mga dahon, kaya hindi sila naaarawan. Paglabas po nila sa pinaka-surface, kulay dilaw yung dahon. So hayaan nyo lang, after few days makaka-recover yan. Madiligan lang ng tama, tsaka makakuha siya ng sapat na sikat na araw, magiging kulay green din po yung mga dahon. So napakalaking role din po ng uh, potting mix na ginagamit natin kasi doon po kukuha ng nutrients itong mga punla. So kailangan maboost natin yung mga punla, maging healthy sila para pag tinransplant natin sa field, matitibay tsaka very healthy po yung ating mga punla. Para po sa ampalaya tsaka sa sitaw, ida-direct seeding na lang po natin sila. Unahin lang po natin tapusin itong trellis kasi pag inuna natin yung tanim ng ampalaya at saka sitaw, mahirapan po tayo, maghahabol tayo sa paggawa ng trellis. So kailangan tapusin muna natin yung trellis bago tayo magtanim. Then, maglagay lang po kayo ng uh, kahoy na balagbag po dun sa pinakadulo ng ating plot para po doon natin itatali yung nylon na paayon po sa ating plot. Ang ginawa po namin dito, mga six to eight inches po yung pagitan ng mga nylon na paayon po sa plot.
Then dito naman po sa side kung saan aakyat po yung mga ampalaya, naglagay lang po kami ng limang nylon. So sa taas, sa baba, tapos tatlo po sa gitna. So we make sure na yung pinakababa tsaka yung pinakataas po na nylon, mahigpit yung pagkakatali kasi dyan po natin itatali ngayon yung nylon naman na pabalagbag doon sa ating plat. No, tatahiin natin siya mula dyan papunta po doon sa isang side ng ating plat. Pero kung meron pa po kayong ekstrang buho, kahoy, pwede natin siya i-install dun sa pinakababang parte, tapos sa bandang taas, napaayon po sa plat para magbigay po ng support dun sa ating tinataling nylon. Pero kung wala, tulad po sa ginawa namin, very limited kasi yung kahoy. So ang ginawa namin, nylon na rin yung pinakataas tsaka yung pinakababa na pinagtatalian natin. So naglagay lang po kami dito ng uh, support na balagbag po dun sa, sa ating plat, no, para tumulong po na buhatin yung ating uh, trellis kapag kami mga bunga na. Kasi pag walang support yan, tendency niyan, bababa po yung ating trellis. No? Mabigat na po yung mga bunga, lulundo po yung pinakabalag po natin. Kaya nag-install kami ng uh, support sa gitna na nakabalagbag naman po dun sa ating plat. Yung pagitan po ng dalawang plat, yung ating poste na in-install para sa ating trellis, nasa one point five meters po yung layo. Pero kayang-kaya po yan ng mga two to three meters yung lapad. Kayang punuin pa rin ng ampalaya para mas, mara- mas malapad po yung kanilang paggagapangan. Pero dito sa project natin, kasi very limited po yung area, kaya medyo niliitan namin ng konti, nasa one point five meter lang, na para makapagtanim pa po kami ng ibang crops dun sa mga area. Kasi plano natin dito ay multi-crops para pag nagbenta po tayo sa mga consumer, meron tayong ma-offer na iba't ibang klaseng gulay. Mas maganda po kapag gumagamit tayo ng mga poste na matitibay para tumagal po yung ating trellis. Pwede tayong gumamit ng bayog, ng kawayan, ng mga buho na gulang na para mas matagal po yung ating trellis. Marami po kasi kami nakita ng mga farm na yung design po ng kanilang trellis pang isang beses lang. Yung instead na nylon po yung ginagamit nila, yung pantali na straw, na isang season lang, bulok na yung straw. Then, gagawa na naman po sila ulit ng panibagong trellis. No, sayang sa oras, sayang sa resources. Kaya, nahihirapan po sila sa pagtatanim, lalo na po sa paggagawa ng trellis. Pero kung gagawa po tayo ng mas matibay po na trellis, makakapagtanim tayo ng ilang beses, no? Pwedeng abutin ng isa, dalawa, tatlong taon bago po masira. So, nakakasave po tayo ng time tsaka resources.
So yan po yung ating tunnel type, no? Naglagay lang po tayo ng nylon na paayon sa plat. Tapos naglagay din po tayo ng nylon na pabalagbag naman sa ating plat, no? Magkabilaan. Then magtatanim po tayo ng ampalaya dyan po sa linya ng mga poste. Kasi yung, yung nasa side na nylon, dyan po natin paakyatin yung mga ampalaya hanggang sa makarating po sila sa pinakaibabaw po ng ating trellis. Then after natin ma-fix yung mga tali, yung ating trellis, kung meron pa po tayong available na organic materials, pwede natin dagdagan yung mga nilagay natin dyan sa plat para pabulukin pa. Then after a week, pwede na po tayong magtanim ng ampalaya. Ito naman po yung I-type na klase ng trellis. Dito natin itatanim yung sitaw. Ito madali lang po gawin. Very simple lang po yung kanyang design. Naglagay lang po kami ng poste sa pagitan po ng plat. Tapos naglagay po kami ng mga poste rin sa gitna para magbigay po ng support. Then tinali na po namin yung nylon na paayon po dun sa plat. Tapos nagtali po kami ng mga nylon naman pababa dun sa pinaka-plat para akyatan po ng mga sitaw. Then dyan po sa gitna ng plat kung saan po nakalagay yung poste tsaka yung pinakalinya po ng nylon, dyan po tayo magtatanim ng sitaw para habang lumalaki meron siyang makakapitan. Then aakyat na lang po yung pinakasitaw natin doon sa ating trellis. So ganun lang po kasimple yung ginawa nating I-type para sa sitaw. Nagtanim din po pala tayo ng napier grass para sa mga alaga nating kambing kung saan kumukuha tayo ng mga dumi para sa ating uh, fertilizer. Then sunod na itatanim natin ay okra, tapos kamatis, then yung ampalaya. Dito sa likod ilalagay po natin yung sitaw. Abangan nyo po sa mga susunod na araw, papakita po namin sa inyo yung pag-transplant po natin ng mga pinunla tsaka yung pagtatanim po natin ng sitaw tsaka ampalaya. Kung gusto nyo pong masundan yung project na to, i-subscribe nyo lang po yung ating channel. And kung nagustuhan nyo po yung episode na to, i-smash nyo naman yung like button. Sana po tulungan nyo rin kami i-share yung information para makatulong po tayo sa iba. Kung meron pa po kayong mga katanungan, mag-iwan lang kayo ng mensahe sa ibaba at susubukan po namin sagutan isa-isa. Maraming salamat po. Happy farming!